Nawala nga.
Dami ano.
Katuwa naman, dami. Daming ano, oh.
Ah, tawag dito po.
Dami, <laughs> nakakatuwa.
<laughs> Tuwa naman sila. Oh.
Dami, pakchoy ata ang tawag dito.
Batok-batok.
Yung pichay, pakchoy.
Pechay Bagyo.
Ito.
Oo.
Repolyo, dami.
Yan ang kaulamarin ng ating kunay. Wat-wat.
Grabe, ang dami. Nakakatuwa. Ganito pala mag-pack ng mga gulay.
Ayan na, ito na yung kanilang nalinis.
Para matanggal yung ano, yung lupa.
Pwede nang pilihin.
Nililinis. Ito na yung finished product, malinis na siya. Grabe yung labanos nila. Oh, siksik. Ang ano ni Kuya, dami. Ganda. Puputi. Ito yung finished product. Naka-plastic na. Dami.
Eh, mahamog pa.
Walang ano to, walang bunga.
Tamo.
Wala pang bunga ang strawberry. Strawberry farm ng Benguet.
Dito na tayo sa pauwi.
Nag-harvest na sila. Strawberry.
Ang swerte din ng may lupa niya, no? Pantay na pantay.
Lettuce naman, lettuce.
Mga reject na yan.
Oo, ang iba nasira. Pero marami pa din namang hindi. Ang daming lettuce. Hindi ako nag-aano palaman.
Ito ay buy one take two.
Buy two, take one.
Ah, buy two take one.
Strawberry. Strawberry jam.
Magkano?
Buy two take one.
May wine din.
250.
Oh, ito yung ano, tatry natin yung Bugnay wine.
Ah, hindi na dito malis, hindi lasing na.
Ito yung mastrip.
Ah, sige ate, bug na yung wine.
Yung plain,
Ito yung wild
Saka
pahinga
berries
mangosteen ito ang bibili
ano, apat ay
na antioxidant yung alaman.
natin. Saka may free daw si ate na dalawa niyang
Yan, kailangan ko yan sa acidic.
Ay, yung isang nanay doon.
maliit. Fresh. Fresh ang kanilang ano, bagong pitas daw.
Ah, ito yung, yan yung kaanin nila, no?
Dito sa ano, Benguet.
Matamis na talaga. Yes, ma'am. Magkano isa nito?
150, ma'am.
Walang discount. 125.
Kahit
Parang maganda yun yung malalaki ang ibabaw.
Yan, strawberry. Tsaka lettuce.
Pabili po ng isang set. Isa lang ah.
Pabili ako ate ng lettuce na ano, dalawa. Dalawang 50.
Ito na yung okay.
Di ba ang dami pala.
Para pang
The 50 pesos lang, yan.